Mga idol, balik kalsada nga na nga pala tayo ngayon mga idol. Wala na tayong trabaho sa construction. Dito naman na tayo ulit, i-trike na naman tayo. Dito na nga pala ako sa Malabon City, Malabon Central Market mga idol. Yan yung mga bilihan ng isda yan. Kaya pinupuntahan niya ng mga tao kasi mura din. Ang paghatid nga pala tayo ng pasahero mga idol. Pauna ako dito sa Seaport. Galing ako ng Tonsuya. Itong e-trike pala na dinadala ko, hindi ito, hindi na ito yung e-trike ko mga idol. Maglalabasan na lang ako ngayon. Kailangan muna natin mag-ipon para makabili tayo ulit ng e-trike. Kakanan na tayo dito mga idol. Dito na tayo sa may Petron mga idol. Ikot-ikot muna tayo hanggang maka-pick up ulit tayo ng pasahero. Gumagawa pala dito mga idol. Tinatakpan nila yung mga butas ng kalsada. Hanggang dito na lang po yung video ko. Kung nagustuhan nyo naman po yung mga ganitong video, please paki-subscribe naman po, paki-follow, paki-like, paki-share na rin po. Ingat po kayo, maraming maraming salamat po.